Mga idol, bali maulan ngayon dito sa Hungary, dito sa Kisvarda, Kekche. Bali magluluto tayo ng pancit Canton. Meaty pancit Canton. Charang, bali kapag gawa na tayo ng mga kailangan natin, naiwan na natin, bali ito. Bawang, sibuyas, tapos to. Baboy na may hahalong manok. Ano yan? Breast part. Ito naman, carrot syempre, tapos beans. Beans na frozen po. Oh. Tapos repolyo, syempre. Tapos yung canton, syempre. Yan. Super Q. Salamat sa sponsor kay Harvey Batika. <laughs> Naiwan mo. <laughs> Paminta. Toyo, syempre, toyo. Yan. Luluto tayo. Tama si paring Alan, ayan, ang busy.
Oh, busy kami.
Tokwa daw siya, tokwa. Tokwa, tokwa. Walang halong ano-ano.
Tokwat baboy.
Tokwat baboy daw. Yun, tokwat baboy. Yun nga. Bali, magsimula na tayo. Wait lang. Siyempre, magigisa tayo ng bawang sibuyas muna. Hoy, dali nga! Yan, makulit si Alan eh. Ito. Yan. Yan yung bawang muna. Tapos sibuyas. O, ikaw na. O. Ayun natin yan.
Kulit, kulit.
Haluin natin. Siyempre, alam niyo na paano pag-isa, di ba? O, yan. Pagkama, ulit! Yan, gisa daw. Ayan. Medyo camera ka, Alan. Lagyan natin yung baboy. Yan. Gisa natin. Gawin. Yan. Gisa, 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 gisa. Yan. Hindi lang puro tayo vlog-vlog. Siyempre, may talento rin tayo kahit paano sa pagluluto-luto. Bagya. Diba? Yan. Gisahin lang natin yan, mga idol. Yan. Shoutout sa mga nanonood. Hello sa inyo. Hindi lang tayo puro vlogging. Cooking, cooking show rin tayo. Pero all about Hungary rin to. Related naman to. Yan. Hindi na lang Alan. Mamaya Alan, wala na akong ulo dyan ha. Gisa-gisa lang natin hanggang sa magmantika. So, mag-ano tayo, fast forward. So, ayun na nga, ginigisa na natin. Yan. Kaya natin magmantika mantika onti yung baboy. Yes po. Bali dyan tayo kukuha ng kahit pa paano lasa din. Yan. Okay? So, yun nga mga idol, medyo, ayan, kulay-kulay brown na siya. Pakita ko sa inyo. Ayan. Kulay brown na, ayan. Ha. Bali, lalagay na natin yung ating carrots. Yes po. Ayan si carrots. At si sitaw. At si Alan. Yan.
Ayan natin. Igisa na rin natin. Diyan kayo, makulit kayo ah. Yaw! Woohoo! Diba? Mekos-mekos natin yan. Hindi tayo magiging mahiyain or mapagdamot sa ating mga tawag ito, rekado. Kailangan, sabi ko nga meaty, di ba? Meaty. Meaty pancit canton. Kahit yung canton, kakapiranggot lang. Importante, may halong panalo. Yan. Lagyan natin ng salt, syempre. Yan. Kanya-kanyang diskarte ng pancit canton ito mga idol. Bali sa akin datingan is saucy. Saucy pancit canton. Kasi kung alam niyo kung bakit.
Saucy, saucy.
Kasi may sabaw. Hindi man literal na sabaw, basta may konting ganun. Yan. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan, minekos-mekos na natin, di ba? Tsura pa lang, sarap na oh. Kung di nyo maitatanong, tanongin nyo na rin. Mahilig talaga ako sa ano, pancit canton. Promise. Bihon? Pwede. Pero canton talaga ako. More on canton guy ka. Canton guy! Mahilig talaga. Pala canton.
Magkantonan tayo!
Canton talaga.
Kantonan, kantonan.
Cantonan, cantonan. Tapos, lalagyan natin ng ating repolyo, syempre. Mekos na natin dyan. Mekos na natin yung ating repolyo. Ayan. Ayan. Bali, ano muna natin mga idol? Fast forward muna natin. Yan. Siyempre, lalagay tayo ng toyo mga idol. Yan, toyo, toyo, toyo. Yan, toyo. Mekos-mekos natin. Yan. Siyempre, kahit papaano, lagyan rin natin ng tubig, siyempre. Yan. Pa. Generous tayo. Yan. Parang kulang. Pero, okay lang. Tikman natin.
Taste check, taste check.
Natin ng 4 cubes.
Taste check.
Taste check.
So, yun na nga mga idol. Lagyan natin ng konting kick. Chili powder. Konti lang. Yan. Paminta. Haluin natin. Mekos natin.
I feel different in your eyes.
Yo, yo, yo. Yan mga idol. Yun, di ba? So, wait lang. Bali ilalagay na natin yung kanton natin. Yan, sponsor by Super Q. At salamat kay paring Harvey sa kanyang pakanton. Salamat, be. Kung nasaan ka man, diyan ka na lang. <laughs> Pati shoutout pala yung nasa Pilipinas. <laughs> Hello sa'yo dyan. Sa aking lalab, Bel. Hello, hello. Sa mga ating idol dyan na sa Kisbarda, shoutout sa inyo lahat. Lalo na kay Boy shoutout, Renzi Ramos. Yan na, shoutout na kita. Yan. Pinagluto pa kita ng kanton. Diba? Mga kaibigan ko dyan sa Laguna, kamusta kayo? Mga kayong bagong friendship. Hello, hello sa'yo. Mag-work ka lang dyan. Huwag ka tamarin. At kayanin ang problema sa buhay. So, parang Alan.
Kailangan guys, ipatikim niya yung ano niya.
Eto.
Pansit. Pansit Canton. Tignan natin kung talagang
Wow, oh, sarap oh. Ah, luto ko lang dyan.
magkano si Berto. Mabait. Mabait daw yan eh.
Ang bait.
Pagtulog.
Ang bait sa mga subscriber ko. Kaya natin yung mga idol oh. Diba? Wow! Holy shit, holy shit, holy shit. Parang pasit ba to pero hindi yan ba to ha? Yan. Relax lang kayo, relax lang kayo. Mekos-mekos natin to syempre. Diba? Ito yung sasawag, tinatawag kong saucy.
Yan, wait lang. Yan mga idol, oh. Bali, almost done na siya. Bali, ipi-plating na lang natin siya. Lalagay natin sa kanin, tapos ibabaw yung kanton. Naku po, sarap.
Bagong saing yung kanin.
Sausage pa. Kahit bahaw, pwedeng pwede to. Naku, mga parami kayo ng kanin dito mga idol. Tingnan nyo. Naku po, laman. Ah, grabe ba? Yan. Kaya, relax na kayo. Wait lang. For plating na. So, yun nga mga idol. Nandito na tayo sa lamesa. Bali, lalagay natin sa mainit na kanin. Yan, no? Ayun, no? Makikita nyo. Oh, saucy talaga, sabi ko pare. The best to pare, sabi ko sa'yo. Lagay natin sa kanin. Oh, oh my goodness. Para ako titigasan ng puso. Oh my goodness. Sarap ng kanton ko. Grabe ba? Grabe, grabe, grabe. Makikita yung usok ko, mga idol. Oh, usok na usok ko. Oho. Promise. Hindi mapahiya ang titikim nito. Yan, ayan na. Ayan mga idol. So, titikman na lang natin yan. Wait lang. Idol, bali titikman na natin yung ating ginawang saucy pancit canton. Saucy meaty pancit canton pala. Ay, ito, tingnan natin. Tingnan natin, karne, no? Kita niyo yan, umuusok, oh. Tikman natin kung pasado ba sa panlasa ko. <laughs> Pare. The best. My goodness. Ah, sarap, sarap. Sana natitikman niyo to, promise. Kita niyo to? Huh? And tingnan niyo yung sabaw. Grabe ba? Sosing-sosi pare talaga. The best. Ang galing talaga ni Chef Berto. Ah, sana all. So, yun na. Hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo kahit papano. Alan, masabi ka ba? Mamaya ka na mag-react. Hindi ka pa nakakatikim. So, yun nga. Hanggang dito na lang ulit. Si Chef Berto TV sa Hungary. Bye-bye! Uy, huwag ka mag-skip ads ha. Makulit ka eh. Sige, hello sa inyo.